Yan, uh, welcome back ulit sa ating YouTube channel mga idol. Yan, sa araw na to, uh, muli tayo magpapasalamat sa inyong walang sawang panonood at suporta lagi. At lalo na yun sa nag-sponsor. Yan, uh, ngayon mga idol, uh, hindi pa tayo makalaot dahil malakas pa yung amihan. Ayan, namumuti pa yung dagat. Ang daming uh, mga bangka yung nakatambay. At wala rin pamain. Ito yung dagat kagabi, umabot dito sa bahay. Ayan, umabot. Yung iba may mga pader na yung sa yun, napadera na nila, pero yung iba dito, katulad nito, wala walang pader, kaya yun, abot yun sa ano, loob nila. Ayan. Yun, may mga pader na rin doon. Kaya ang gawa natin ngayon mga idol, uh, update muna tayo sa bahay. At yun, patuloy pa tayong gumagawa ng bahay ngayon. Dahil nga yan, wala pang kalma. Ang lakas pa ng amihan dito sa amin. Mamaya ito, lalo itong maglakas. Yan, uh, gawa muna tayo ng bahay ngayon. Yung mga poste, pambuhusan muna natin. Yan muna tayo sa bahay mga idol, maggawa ng ano, poste. Delikado pa maglaot ngayon dahil malaki pa yung gulong. Tos. Yun. Buhos na tayo mga idol. Ayan.
Ayan mga idol. Sa pangalawang sako. <clears throat> Ayan po.
Yan, pangalawang sako na mga idol.
Ayan na.
Yun, tanggalin na natin to mga idol. Ito yung nabuhusan natin kahapon ng umaga. Bali pang dalawang haligi na. Nabuhusan natin.
Ayan. Meron pang
Ito kailangan akyatin natin. Ito na mga idol. Tanggal na natin.
kaya. Ayan.
Yan, ito. Medyo maganda yung pagkabuhos
Maganda nga. Lalo sa kabilang
sa loob. Tignan natin sa loob.
ano,
Ayos din. Sunod doon naman tayo sa kanto. Yung kanto na yun sa taas. Doon naman kami magbuhos. Baka bukas pa mabuhusan. Ano na lang. one, two, three, four, lima.
Apat.
Dalawa sa loob.
Hmm.
Yan. Dito na tayo sa kabilang kanto. Yung bagong buhusan natin.
Pangalawang sako to mga idol. Ayan. Nakabuhos na tayo ng isa doon.
May isa pa. Dito kami sa likod ng namasa.
Yan mga idol, pangalawang uh, pangalawang sako tayo. Malapit na mapuno. At ito na yung sponsor na, ito na yung bumigay sa amin na sponsor ng simento. Bali sampu. Yun, salamat po at yan, uh, tuloy ang pagbuhos namin sa mga poste. Bukas doon na kami sa ano, kabila. Sa kanto. Yun, tapos na mga idol. Tapos na namin nabuhusan itong kabilang kanto. Yan. Tapos bukas, yun, dito naman tayo. Ito yung pinakalas na kanto na. Mabuhusan bukas. Ito yung mga kahoy namin dati, nabulok. Ulan at saka init. Baka maputol natin yung sanga ng mga sampalok. Dami pa naman bunga oh. Ang daming bunga dun sa dulo. Malapit na matibas ang mga gulay. Malapit ng pupluringan. Ito yung kahapon.
Ito yung kahapon. Ayos na pagkabuhos. Yun, good morning mga idol. Ito na yung pangatlong nabuhusan natin. Yan, tanggalin na.
Ganda.
Ako lang, ako lang.
Ganda. Yeah.
Ganda oh.
Ganda ng pagkahano. Meron pagka. Okay. Buwak.
Ayan ang mga idol. Tanggal natin yung kahon. Oh. Ayos ang pagka ano, kabuhos. Ito yung kahon. Ayan. Last doon sa kanto kabila. Yun ang huling buhusan namin sa kada kanto. Yun na lang. Na last. Tapos dyan na sa gitna sa sunod. Ayun. Uh, masa naman tayo mga idol. Ito naka-prepare na kaagad yung sa, sa pangalawang, pangalawang sako. Yan, mamasahin na lang ito, may graba na. At ito yun, nakabitan na natin ang kahon. Yan. Ito yung pang-apat na buhos natin. Yan. Naka-clam siya. Bali apat yung clam. Hanggang sa taas. Ito na yung pinakalas sa bawat sulok, kanto. Pero may dito pa sa gitna, may dalawa pa kaming bubuhusan. Ayan. Ayun doon, banda. Yun kahapon na buhusan namin. Ayan, paunti-unti lang. At matatapos na rin siguro ito mga idol. Awa ng Diyos. Ayan.
Yan, mga idol. Buhusan muna natin ang tubig. Buhusan muna natin tubig itong loob para basa. Yan, bago simento. Buhos. Yun, puno na mga idol. Yun. Puno na natin, napuno na. Dalawang sako mahigit. Dalawa kalahati. Ayan o. Ayos. Yun, bukas natin tanggalin to mga idol. Para hindi magtigas. Ayan, ayos. Gitna na lang, yung dalawa na yun. Gitna. Yun, good morning mga idol. Yan, dito tanggalin na natin ngayon. Ngayong umaga. Na. Yan. Ayun na. Ano kayang resulta nito?
Tigas. Ala ka.
Ayan.
Yes. Ayos ang buto-buto.
Hindi ka na mangontrata ng bahay. Hmm.
Yun. Okay mga idol. Ayos yung pagka buhos. Yan. Linis.
Kontrata.
Pwede na tayong magbuhos ng ano.
Building. <laughs>
Pwede na magbuhos ng building.
Mangontrata na. Yan. Ito, may isa. Ito, may isa pa. At, yun. Hmm? Ano? Ang pangit.
Yun sa loob mga idol. Yan. Yan, at pagkatapos gigibain na natin yung hulmahan. Magbabago na naman tayong hulmahan para dito mga idol sa gitna. Ito. Bagong forma na naman ng ply, ano, pag forma ng plywood. Yan, bali dalawa. Yun na lang bubuhusan namin ito sa, yung sa paligid. So dito sa gitna, meron pa yung dalawa. Uh, anuhan pa natin ang sintahan ng hollow block bago bubuhusan. Yun yung kahapon. Ito yung, ayun pala yung isang araw. Kahapon natin tinanggal. Ito yung kahapon. Ngayon na naman natin natanggal. Yan. Sisirain na natin itong hulmahan. Bali apat din na buo ng hulmahan. Ayos pa rin. Hindi pa nasira. At tapos doon na tayo sa may gitna.
Ayos din pala yung paano. Marunong din pala tayo magbuhos ng poste. Ayan. Ito yung mga pinasak namin sa mga gilid para hindi magtagas. Ayos, ayos din. Ayan. Yan, update lang tayo mga idol. Ah, gitna. Yung dalawang buhusan namin. Yan mga idol, at magbago na tayo ng hulmahan. Tatanggalin natin itong gilid. Tapos ito lang tatapalan natin sa kabilang kanto. Yan. Ito yung tapalan natin, yung kabilang kanto lang. Para doon sa gitna. Bali four, four. Ito rin, ganun, four. Kabilang kanto.